Obligasyon ni Vice President Sara Duterte na magpaliwanag sa bagong nabunyag na mga questionableng pangalan na nakatanggap ng confidential funds ng Office of the Vice President. Yan ang sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro matapos ibunyag ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega ang tinaguriang Team Amoy Asim na nadagdag sa listahan ng mga nakatanggap ng confidential funds mula sa OVP. Kabilang na dito ang mga pangalang Amoy Liu, Fernan Amoy at Jog de Asim.
Yes, we believe that VP Sara has the obligation to tell something about this, to tell something about these discoveries. Marami na po ang naglilipana patungkol sa mga peking resibo na di umano na issue po ng opisina po ni VP Sara.
Ang tinig ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, wala pang sagot dito ang Vice Presidente pero sa nauna nito mga pahayag, iginiit niya na maayos na ginamit.